Paano? Good morning, ma'am sir. Ito po pala yung light boat namin. Ito po yung nangyayari ngayon dito sa amin. Nalalaki po ng alon. Uh, nagpatulong na po ako sa mga tao namin na itaas konti yung uh, bangka namin na isa kasi naaabot na po siya ng alon. Kasi medyo mataas po talaga yung tubig. Eh, sabi po nila sa balita, taas pa po daw yung tubig kaya medyo delikado. Kailangan namin ng ano, ng mga rescue ng tao. Ito po yung sitwasyon namin dito ngayon. Grabe po yung alon. Yung isang araw hindi pa masyado. Ngayon sobrang taas na po yung alon. Kaya ma'am sir, pasensya muna sa ating uh, balsa o sa payaw nyo, no? Uh, ito po yung update ngayon sa amin. Hindi ko po alam kung kailan po matatapos itong bagyo na to. Sobrang lalaki yung alon eh. Ito po, oh. Ito po, tinutulak ko yung bangka namin.